Ano puto? Ano nga ba ang puto?
Ang puto ay isang pagkaing Pilipino na madalas nakikita sa mga handaan na espesyal na okasyon. Ito ay katulad ng Chinese steamed rice cake dahil halos magkapareho ang paggawa nila at parehas ang ingredients. At kahit walang eksaktong petsa kung kailan nagsimula ang puto, malalim iyon sa kasaysayan ng Pilipinas dahil matagal na gumagawa ng puto ang mga Pilipino. Para sa mga usosyong tao na nagtataka kung masarap ang puto, syempre masarap dahil ito ay isang pagkaing Pilipino. Ang lasa ng puto ay matamis at malinamnam, kaya paborito ito ng maraming Pilipino. Lalong-lalo na ang puto ng Calasiao.
Ano ang the best na puto para sa inyo?
Puto ng Calasiao.
Puto Calasiao!
Calasiao!
Siyempre, puto Calasiao.
Puto Calasiao, ang rice delicacy naman sa bayan ng Calasiao. Small but truly delectable. Kakaiba raw ang puto ng Calasiao dahil sa mga ingredients nito. Gusto nyo bang malaman kung ano? Bigas. Bigas ang ginagamit nila sa paggawa ng puto. Agrikultura ang isang pangunahing industriya sa Pangasinan. Ang malaking bahagi kasi ng lalawigan ay binubuo ng malawak na kapatagan at ang bigas ang isa sa pinakapangunahin nilang produkto. Sa katunayan, nangunguna ang Pangasinan sa top rice producing provinces in the Philippines. Kaya naman hindi nakapagtataka ang pambato nilang delicacies ay gawa sa bigas. Bukod ito sa sikat, masarap at binabalik-balikan, hindi rin maikakaila ng mga tinatagong kwento sa likod ng puto. Tutukan natin ang kwento nina Myra Gonzalez at Jacqueline Eusebio. Tunghayan natin yan dito lamang sa Bumubuhay Puto sa Amin.
At nagpunta na ang aming team sa bahay ni Aling Myra upang siya ay aming makapanayam. Pagkarating namin sa bahay ni Aling Myra ay nagkaroon muna kami ng kumustahan at konting kwentuhan. May mga inihanda kaming katanungan para kay Aling Myra.
Nung una akong magtinda, grade 4 ako nagtitinda na kasama ng nanay ko. Pagkatapos noon, grade 4, nagtitinda ako pag Sabado at Linggo. O, siyempre pumapasok ako. Kaya Lunes hanggang Biyernes, nanay ko lang. Sabado, Linggo, kasama na ako. Hanggang magtapos ako ng high school lang, o, maagang tumalandi, <laughs> nag-asawa. O, hanggang mag-asawa ako, yun na rin yung kinabuhay ng mga anak ko. O, hanggang sa dumating ng ano, napag-aral ko yung mga anak ko, may isa akong engineer.
Opo.
Mayroon akong isang HRM. HRM. At saka mayroon akong anak na pulis. Ayun, yung bahay niya. Yun yung malaki na yun. Nandyan siya sa Calasiao, nakadestino. Dati siya nasa Abra. Hanggang pinababa ko na dito kasi malayo. Kaya dito na siya sa Calasiao. Nagdu-duty. 6 years na siya sa serbisyo. Pero ako, dati akong asawa ng pulis. Ngayon, maaga siya namaalam, kaya ako na lang mag-isa. Kaya hanggang sa, ano, lahat yan, mga iyan na nag-aral sa puto ko, ano, nakuha, na kuwan. Habang nag-aral sila, nagtitinda ako, o, hanggang sa makatapos sila, o, tumigil na rin ako magtinda noon ng mga 2 years lang. Siyempre, hinahanap din ng katawan ko yung pagtitinda dahil nasanay na. Kaya hanggang ngayon, nagtitinda pa ako. Pero hindi na para sa mga anak ko, para sa <laughs> sarili ko na lang. Pag, ano, kaya yun ang kinagandahan ng negosyante. Sa puto, yun ang pinakamaganda na naging nakuha namin diyan, nakuha ko diyan sa paggagawa, pagluluto, pagtitinda. Yan, nakapagtapos ako ng apat na anak ko.
Anak.
14 years old hanggang ngayon, 53 na ako.
14, 39.
Yan ako lahat, ano, umasa sa puto dahil yun nga, kahit na may sweldo yung asawa mo, siyempre, alam niyo na yung mga ano ngayon, loan, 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 puro loan, loan. O, di, pag na-loan, wala kang konti sahod, o, kailangan magtinda ka para may extra income. Kasi malaki gastusin pag nagpapaaral ka. Baon pa lang. O, alam niyo yan, baon pa lang kung magkano yung baon niyo, pagkain, damit, bayad sa school. Kaya yun ang kwan. Yun ang kinagandahan ng pagtitinda namin ng puto. Halos lahat naman kami dito, nagpuputo lahat. Kami mga nanay na nagtitinda ng puto, ayan, high school graduate lang. Pero kaming mga nanay na high school graduate, yung mga anak, mga titulado, mga college graduate na. Meron na dyan na, ano, Accountancy. Yung pinsan ko, accountancy yung anak. Mayroong seaman. Tulad nung kumare kong galing dito. Seaman, engineer. Yung kumare ko po, engineer ang anak. Sa puto din yun. Sa puto lahat yun.
Opo.
Lahat kami dito magtitinda ng puto.
Hmm.
Kaya nagpapasalamat kami sa puto.
Oh.
Dahil doon umangat yung mga anak namin. Ngayon nakaangat na yung mga anak namin, siyempre, sinong tutulungan nila? Kami din mga magulang ang susuklian. Kaya kahit na paminsan-minsan magtinda ka doon, kasi 3 araw lang yung pagtitinda ko, kung paari lang ayaw na nila akong pagtindahin, kaya lang hinahanap ko talaga. Paglilibang-libangan lang.
Ano po yung mga naging struggle niyo po sa buhay? Tas ano po yung naitulong naman ng business niyo pong pagpuputo? Yung mga problema niyo po, halimbawa.
Problema, madami.
<laughs> Tas ano po yung naitulong po nung pagpuputo?
Meron yung pagbabayad na ng tuition, wala kang pambayad. O, kumapit ka sa Bombay.
<laughs>
Pagkuha mo ng Bombay, yung pagtitinda mo ng puto, doon ka magbabayad. Kaya, siyempre, problema mo talaga pera. Pera, lagi pera. Kung sakaling nagkasakit ka, siyempre, hindi ka makapagtinda. O, siyempre, hihiram ka. Pag nagtinda ka ng puto, doon ka kukuha ng pambayad. Ganun lang po yun, mga kwan.
Opo.
Wala namang masyadong problema pagka nagtitinda ka. Pag naubusan ka lang, o kaya may dumating na sakuna, o kaya ano, biglaan, siyempre, pag konti yung ipon mo na ubos, kay Bombay ka kumapit.
Biglaan.
<laughs> Pag nagtinda ka ng puto, doon ka kuha ng pambayad kay Bombay.
<laughs>
<laughs> Ganun.
Ano, di ba po nabanggit niyo po na halos lahat kayo dito nagpuputo?
Mm.
Parang may ano po ba kayo? Parang may mga benefits po ba kayo halimbawa sa mga barangay hall?
Ay, wala. Wala, wala po.
Wala po. Parang usual lang po.
Sariling kayod lang talaga.
Mm.
Wala kami.
Aware din po pero sila na puto kayo dito na marami.
Oo, ano naman sila, payag naman sila rin.
Alam po.
Kasi, siyempre, wala na kaming paghahanap buhay. Kung di kami papayagan, eh, bubuhayin ba nila kami?
<laughs>
O papag-aralin ba mga anak namin? Hindi. Kaya, kung ano yung kaya mong paghanap buhayan, basta malinis, walang kwan, okay lang.
Okay.
Ha, ano na.
Ganito po yung pagluluto sa ano. Ayan, ganyan na. Yan yung kutsinta na ano. Pag sa puto, ganun din. Kaya lang nauna yung kutsinta ngayon. Ang bango. Ito yung kutsinta na malalaki. Na ano niya. Ito po yung panggatong para panluto doon sa puto.
Ayan po.
Na ipa.
Ano pong tawag dyan? Ipa.
Ipa ng palay. Ito yung bigas. Pagkagiling nito, ilalagay dito para maging umalsa siya. Gumanon siya. Ito yung kwan. Oh, dito yung tinatawag namin na paalsahan. Ngayon, pag nanggaling na dito, ilalagay na dito. Ito yung may puto na cheese. Ilalagay yung galapong dito. Pagkalagay nito na punuan na yan, isasalang dito. Kaya hindi pwede buksan yun kasi may nakasalang. Kaya hindi pwede. Ngayon, pag yun, pag naluto na, magiging ganun siya. Ganyan. Ito yung pandan na puto, pandan flavor, ito yung ubi flavor. Ito yung ubi flavor. Yan po. Yung paggawa. Tapos, pag naluto na po talaga siya, ito po siya. Ito po siya, hindi po pwede na tanggalin lang, ano, isa-isa po ito nagaganyanin po. Isa-isa nagaganyanin. Hindi po pwedeng tanggalin ito ng mainit, kaya ini-electric panan para madaling lumamig. Kasi pag mainit ito, nakitinanggal mo dito, madudurog siya. Kaya hindi pwedeng mainit. Iisa-isahin po ito na pagtanggal dito, ganito po siya. Ganyan po. Yun. Dadalhin na sa palengke, dadalhin na sa biyahe, kung saan-saan. Hanggang sa Amerika, nakakarating po itong puto namin dito.
Mga ilang minutes po siyang niluluto, kuya? Ah, 30 minutes.
Thank you, ma'am. Welcome.
So, taga saan po kayo, ma'am?
Ako po ay taga Baguio City.
Ayan. So, bakit niyo po binabalik-balikan ang puto ng Calasiao?
Kasi ang puto Calasiao dito sa Calasiao, bukod sa malambot, masarap pa.
Ilan po yung kinikita niyo po sa pang-araw-araw po?
Ay, hindi pare-pareho kasi malakas sa Friday, Saturday, Sunday, pero Lunes hanggang Huwebes, mahina. Pero mostly sa kinikita sa isang araw, pinakamababa yung 3,000 na kinikita. Yung 3,000 na kinikita, yun naman yung pinakamababa. Pero madalang din lang yun. Pero pasok naman siya sa puhunan sa araw-araw. Yung malakas naman yung kita namin is mga holiday. Mostly Christmas, New Year, All Saints Day. Mostly ang pinakamalakas is Mahal na Araw kasi siya yung pinakamahaba na holiday. Nabalik-balikan yung puto ng Calasiao kasi ano siya, soft siya, tas bigas lang ito, tas asukal, wala siyang halong chemical. Tas kasi sa ibang ano, sa ibang puto naman, mostly sa puto ng Mangaldan, ano siya, magaspang, tapos hindi maganda yung bigas na ginagamit nila. Yung ginagamit namin bigas, yung talagang piit, yung mahal, tas yung maganda. Kaya binabalik-balikan ang puto ng Calasiao.
Pag hindi naman nauubos yung puto, within, ano naman siya, yung buhay niya 3 days. So, pag bago naman siya ngayon, pwede mo siyang steam ulit. Pang 2 days, pwede naman siyang kainin pa. Tapos pag 3 days na, tinatapon na lang. Pero dito kasi sa stall namin, meron kaming ibang sinusuplayan. Parang sa Manaoag, kung hindi namin mabenta ngayon, yung iba binibigay namin doon para may unang matinda at walang masira.
Dahil sa dami na nabigyan ng kabuhayan ng Puto Calasiao, tinaguriang itong white gold ng mga residente. Ito na ang nagsilbing kabuhayan nila simula pagkabata hanggang sa ngayon na sila na ang may mga bata. Halina at suportahan natin sila sa pamamagitan ng pagbili ng mga puto. Sakto, dahil malapit na ang Pasko, baka magtampo pa ang mga Pilipino kapag walang puto sa handaan. Kapag natikman mo ang puto, makakapasok ka sa ibang mundo dahil sa sarap. Patunay na Puto Calasiao ang sumasalamin sa mabuhay at makulay na tradisyon ng mga taga-Pangasinan. Tara, punta tayo sa pinakamalapit na tindahan na nagbebenta ng puto at subukan ninyo ang Puto Calasiao.
Sana magustuhan niyo puto! Bye!